Kumusta kayong lahat, mga taga-subaybay? Huwag kayong aalis at marami tayong pag-uusapan at pag-aaralan. Ang video natin tungkol sa pagbibigayan. Kaya ako may hawak na Biblia kasi nakalagay po talaga sa Biblia, pagbibigayan. Mayroon pagbibigayan sa material at mayroon naman pagbibigayan sa pag-uugali. <clears throat> Ibig sabihin, pagbigayan sa pag-uugali, maging mabait ka, mapagbigay ka sa kapwa at dapat mahalin ang kapwa. Pero hindi po yan natutupad sa ngayon kasi iba po ngayon kaysa noon. <clears throat> Ngayon po, kung minsan ganti-ganti. <clears throat> Kahit sa ating mga nakakataas, ganti-ganti. Kahit sa mga kakapamilya, minsan ganun din. Pero dapat kung talagang bigayan, bigayan. Ha? Kung magpapakumbaba ka sa ngayon, aapakan ka. Kung pag mataas ka naman, bubulihin ka. Kaya po, kailangan po talaga magbigayan. Walang apihan. Pantay-pantay dapat. Ano naman, papunta naman tayo sa bigayan ng <clears throat> material na bagay. Siyempre, material na bagay, pera. <clears throat> Tutumbukin ko na kaagad. Alam po ninyo, hindi po ako <laughs> mayaman. Kami po nakatira lang dito sa anak ko tong bahay na ito at kami po nagtatrabaho araw-araw. Para po kumita kami ng sarili. Saka alam po ninyo, ang aking mga anak hindi po yan mayaman. Nagtatrabaho lang, nagsisikap para kumita. Yan po ang totoo. Tumbukin ko na kaagad, ang aking mga kapatid, hindi ko nabigyan lahat. Unang-una na yung bunso, si Wilfredo, kasi alam ninyo, marunong kasi ako mag-isip. Si Wilfredo, kahit hindi ko mabigyan, hindi yan gipit. <clears throat> Hindi ko na babanggitin bakit hindi siya gipit. Masipag yan. Sobrang sipag. <laughs> Fredo, ha? Pero hayaan mo, pag nakaipon tayo, gagawa tayong negosyo. <clears throat> At ang malimit kong mabigyan talaga sa magkakapatid, si Daniel, diyan sa Bukidnon. Kasama sila ni Fredo diyan. Kasi alam kong gipit na gipit, maraming anak. <clears throat> Pero sa ngayong panahon na gipit, mahina negosyo ko eh. Nagpadala ako nung ano, Daniel, nung mga anak ng asawa mo, 1.5 lang. Kasi wala akong, alam mo, ang pera ko dito, inaasahan ko lang yung sahod ko linggo-linggo. <clears throat> At ang isa kong kapatid dyan sa Cebu, si Elida, Konti-konti ko rin lang mabigyan. Kaya lang, ang problema ko po sa iyo, El, pag napanood mo itong video na ito, wag kang magtampo sa akin. Sabihin mo pa, nagpadala ako kay Tia Lorna, tapos hindi binigay sa'yo. Alam mo ba ang plano ko? Babantayan ka nila Carmelita, kasi alam ko na hindi ka marunong. Dati, lagi ako nagpadala sa'yo, wala naman lang, hindi kasi ako mayaman. Buti ko sumahod na ako sa Facebook, hindi pa ako sumahod eh. Ibig sabihin, yung pinapadala ko sa'yo unti-unti na puhunan, Elida, kasi alam ko nagtitinda ka, dapat mapaikot mo yon. Matagal na ako, konti-konti lang naman ako magbigay eh. 500, 1,000, 1,500. <clears throat> Konti-konti lang kasi alam ko mag-isa ka lang eh. Tsaka pinasubaybayan kita kila Carmelita. Sabi ko, pag nagipit ka, kung doon ka na tumira sa kanila, akong bahala sa pagkain mo. Kasi alam ko, di ko alam sa pamilya mo kung kanya-kanya kayo dyan. <clears throat> Basta, Elida, ang ano ko sa'yo, huwag mong pagdudahan sila Tia Lorna kasi yan ang nagtitingin sa'yo dyan. Eh, kasi alam ko na kulang ka sa kaalaman. Eh, yung ipapalakad ko nga yung senior ID mo. Eh, pero kaya na yan lakarin ng mga anak mo. Alam mo, yung pinadala ko sa yung konti-konti, kung nagtitinda ka talaga, di napaikot mo na. Noong December, pinadalan kita ng bago magpasko, 1.5. Tapos bago magbagong taon, binigyan kita ng 1.5. Di 3,000. O kung marunong ka, nagtitinda ka talaga, dapat napaikot mo na yon kasi mabili yung mga araw na yon eh. Yung 3,000 dapat napaikot mo. Pero January pa lang, nanghingi ka na sa akin ulit, nanghanap ka pa ng 5-6, nawala na yung 3,000. Ibig sabihin, hindi mo napaikot. Kaya naisipan ko na kung ano yung tinda ni Carmelita na mabinta, yun ang itinda mo. Ay ayaw mo naman. Eh, alam mo sa totoo lang, wag mo silang pagdudahan kasi yung pinadala kong huli, <laughs> nung 1,000, sinubukan namin magtinda ka ng saging kasi mas malaki daw ang kita. Tapos binigyan ka na ni Carmelita ng bigas. Mukhang pinagdudahan. Eh, wag kang magduda sa kanila kasi yan ang tutulong sa'yo. Eh, alam mo, ngayon kaya mo pa maglakad-lakad, pero pag ikaw ay gumapang na sa katandaan, pumunta ka doon kay Carmelita. Hindi ka pabayaan yan. Alam mo, ako panganay eh, mas mauna ako tumanda sa'yo. Kaya paghandaan mo yung pagtanda mo, Elida, wala na akong pagkukulang sa'yo. Basta pag pumunta ka doon kay Carmelita, Tia Lorna, tatawag ako doon. Sige, papunta naman tayo. Saan naman tayo papunta? Si Merlina dito sa Maynila, naabutan ko naman yan. Pero Ang pinakamaganda sanang naibigay ko sa kanya kung sumunod yung kanyang mga anak na paaralin namin. Kasi kami, wala man kaming perang ipon eh. Kung araw-araw kasi magtrabaho kami, kikita kami linggo-linggo sa sahod. Di sana, kung kagaya noon, nung pinaaral namin yung isa niyang anak na lalaki, di kung tulong-tulong sa gawain, di makakatapos sana. Tapos na sana ng college. Tagal na yun eh. Eh ayaw. Ayaw sa aming patakaran. Alam mo dito, hindi ka naman dito, anuhin eh. Ibig sabihin, magsipag ka, self-supporting kung mag-aral ka. Kasi hindi man kami <laughs> mayaman. Adi tapos na sana. Eh kaso ayaw, adi wala tayong magagawa. Eh kung sa ngayon, itong si Merlina, kung mayroon akong sobra, yun, maabot-abutan yan. Eh, ano naman yan, pumupunta naman sa akin yan pag nagipit. Saka pag nausapan namin, pag wala ka nang mapuntahan, dito tayo sa bahay. Hindi tayo magugutom. Pero kung mayroon ka pang diskarte dyan sa labas, di bahala ka. <laughs> Yan nga ang iniisip ko eh. Ako kasi panganay, mas mauna akong tumanda, una akong mainutil. Kaya po kayo po mga kapatid, magsikap kayo. Di bali kung sumweldo ako sa pagbablog, di hati-hatiin ninyo. Alam niyo, <laughs> ala eh, tagal pa ako makasweldo kasi hindi man ako nag-viral kasi ang aking mga video ganito. Alam niyo ang mga video na madaling mag-viral, yung mga tawanan. Ayun kasing ano eh. Pagka mga payo-payo, ayaw nila eh. Pero hindi nila alam na pag nasumunod sa aking mga payo, asinsado. Sige, hindi natin habaan nating video. Isisingit ko lang tong si Elmer Brillantes. Nakita ko nahingi siya ng tulong. Eh, tatanong ko kay Wilfredo Elmer kung talagang ikaw ba, kasi alam mo sa totoo lang mayroon akong 500 dyan. <laughs> Papadala ko sa GCash, nagbigay ka ng GCash number kahapon. Kaya lang, tinawagan ko yung number mo, naka-active, pero walang sumasagot. Eh, alam mo, dala na ako dyan kasi ilang beses na rin ako naloko dyan na hindi pala <laughs> yung tao na yun. Madali kasing, ano, alam nyo, yung mga small timer ng mga scammer ngayon, kahit na maliit na halaga, pinag-iinteresan na. Hindi ko makapaniwala, ikaw, Elmer Brillantes, na yun, kayo ang mayaman doon sa amin eh. Kapitbahay tayo. Kung ikaw nga yan. Eh kaso kung tawagan kita, hindi ka naman makontak. Ay, hindi ka sumasagot. Ibig sabihin, ibang may hawak ng account mo.
Tatanong ko kay Wilfredo. Ah, taga, nandyan sa Valencia. Alam mo ba si Daniel, Elmer, nandyan, nagtitinda dyan sa palengke ng Valencia, Bukidnon. Ah, papatanong ko. Ha? Eh, wag kang magtampo na hindi ko napadala yung 500 gapon kasi sinisigurado ko, alam mo, kahit konting pera, mahirap po na maloko. Masakit po sa akin yung lulukuhin ako. Yun po ang aking ugali. Ha? Sige, hanggang dito na lang ating mga video. Sana maunawaan ninyo si Jeremias Combis na gustong-gusto kong tumulong pero wala pa akong pera sa ngayon. Hindi pa ako sumweldo sa Facebook. Pag sumweldo ka sa Facebook, sa YouTube, sa page, sana. Unang-una mga kapatid at saka mga kamag-anak din kung may sobra. Nakikita nyo naman, mayroon naman talaga akong iaabot pag mayroon, hindi na, di ba? Hindi naman kayo mawalan eh. Kailan pag wala, pasensya. Maraming salamat. Ingat po tayo.